P B B M nagbigay pugay sa mga sundalo sa Australian War Memorial. Nagbigay pugay si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa mga sundalong nagbuwis ng kanilang buhay habang ginagampanan ang kanilang tungkulin. Sa kanyang state visit sa Canberra, Australia, nitong February twenty-nine, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang wreath-laying ceremony sa Australian War Memorial kasama si First Lady Liza Araneta Marcos. Bakit nga ba mahalaga para kay Pangulong Marcos ang pagbibigay respeto sa mga sundalo ng Australia? Alamin natin. Ayon kay Pangulong Marcos, kinikilala ng Pilipinas ang legacy ng mga sundalo ng Australia sa pamamagitan ng pagpapanatili ng kapayapaan at pagtitiyak na mabubuhay ng ligtas ang mga susunod na henerasyon, malayo sa kahit na anong kaguluhan. Ilan sa mga sundalo ng Australia ay nauna nang nakipaglaban at naging kaalyado ng Pilipinas sa pagtatanggol ng kalayaan. Mainit.
When our two nations faced common danger in nineteen forty-two, Filipino soldiers fought valiantly in Bataan and Corregidor. They faced the impossible task of holding back the enemy's advance, and yet we did.
Kinilala rin ni Pangulong Marcos ang pag-aalok ng Australia ng temporary refuge para sa mga Pilipino noong panahon ng digmaan.
These efforts helped keep Australia safe, and in return, a grateful Australian people provided temporary refuge for the wartime Filipino leadership. And at the most crucial moment, Australian airmen, sailors, and soldiers fought side by side with Filipinos as we, together with our allies, turned the tide of war.
Bilang magkaalyadong bansa, aktibong nakikibahagi ang Pilipinas at Australia sa pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon. Ngunit ngayong may nagbabanta muli rito, nanawagan si Pangulong Marcos na dapat magtulungan at protektahan ang kapayapaang ipinaglaban noong digmaan. Ikaw, paano ka nagbibigay pugay sa mga sundalong patuloy na itinataguyod ang kapayapaan sa bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.